Isa ang naitalang nasawi sa paghagupit ng Bagyong Uwan sa Mountain Province. Ilang mga lugar nakaranas ng pagguho ng lupa at baha. Mula Mountain Province, may umaarangkadang balita si J M Pineda ng P R T V News Live. J M, ramdam pa rin ba ang epekto ng Bagyong Uwan dyan?
Ninya, sa buong maghapon ay uh, nararamdaman pa rin dito yung uh, paulan-ulan na uh, meron pa rin uh, malakas na hangin dito sa area ng Bontoc Mountain Province. Pero minsan ay humihinto na rin yung ulan. Kanina nga nakita na rin natin yung uh, uh, kulay asul na langit dito sa area na kinatatayuan natin. Kaya uh, senyales daw yon na yun nga, medyo malayo na yung uh, Bagyong Uwan dito sa area ng Mountain Province. Pero ngayon nga, uh, sa ngayon, malakas pa rin ang ulan dito sa area ng Mountain Province. Umaga pa lang kahapon, November nine, nagmomonitor na ang hanay ng Mountain Province Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa galaw ng Super Typhoon Uwan. Iniangat agad nila ang red alert status sa ilang mga bayan na nasa bulubunduking lugar para mabigyang babala ang mga residente dito. Pagkagat ng dilim, nagsimula ng magparamdam ang Bagyong Uwan sa probinsya. Winawasiwas ang mga sanga ng puno at mga trapal. Malakas rin ang ihip ng hangin na tila bang malakas na sipol. Pinagsamang malakas na hangin at malakas na ulan ang pinaramdam ng Bagyong Uwan dito sa bayan ng Bontoc sa Mountain Province. At kung makikita nyo nga sa aking likuran, may mga sanga nang nilipad ng hangin sa sobrang lakas nga nito. Ay malalaking uh, mga sanga ang nakakalat ngayon dito sa kalsada. Nasa likuran ko rin ang uh, ilang uh, mga kalupaan na kanina nga ay naranasan natin yung uh, posibleng uh, pagguho dito sa area na ito ng uh, bayan na, ng Bontoc. Halos anim na oras nitong pinaramdam sa mga taga Mountain Province ang hagupit ng hangin at buhos ng ulan. Matapos ang ilang oras, ito na ang iniwan ng bagyo. Mga sanga at bato na nakakalat sa daan, makapal na putik dahil sa pagguho ng lupa, mga poste na putol na may mga kable pa. Sa bayan ng Barlig, ilang mga kabahayan ang naapektuhan nito kung saan isang residente pa ang nasawi sa kalagitnaan ng pananalasa ng bagyo.
We have one dead, unfortunately, and uh, two injured. Uh, yung isa is uh, fifty, come again? fifty, fifty-seven year old, and then yung, the other one is twenty-two year old and twenty-four year old. It happened around four, three A M until four A M. So immediately naman na nag-deploy yung Barlig Municipal D R M ng response uh, cluster nila. Kaso lang, yun nga, uh, naabutan na yung isa na dead on the spot and then yung dalawa injured po. As of now, yung isa is si critically injured na nasa Barlig District Hospital.
Hindi umano landslide prone area ang lugar, pero dahil sa tindi ng ulan ay gumuho na ito sa bahay. Sinarado rin kanina ang ilang mga pangunahing kalsada papalabas at papasok sa Mountain Province. Kabilang dyan ang Baguio Bontoc Road na bandang alauna ay binuksan rin ang kalahating bahagi nito. Dahil dito ay halos isang oras rin na stranded si Reggie na pupuntahan ng kanyang pamilya sa Baogo Mountain Province.
Hindi, may pupuntahan akong ano doon, mga doon kasi ako nakipag-asawa, sir. Hindi ko sila makontak eh, kasi simula kahapon wala nang signal, sir.
Binantayan rin ng mga otoridad ng Chico River sa Bontoc Mountain Province na umangat sa orange alert level habang binabayo ng bagyong Uwan ang probinsya, pero agad ding binaba sa normal level paghupa ng ulan. Isa ang ilog na ito sa nagiging dahilan ng baha sa ilang barangay sa Bontoc Mountain Province.
Ninya, Jack, uh, sa ngayon nga ay uh, bumalik na rin yung uh, linya ng uh, komunikasyon dito sa area ng uh, Bontoc Mountain Province. Isa yun sa mga pinoproblema kanina ng uh, mga taga Mountain Province kasi kanina pagising natin ng uh, umaga ay uh, yung mga residente yun agad yung tinatanong kung meron na bang signal o meron na bang uh, uh, signal dito sa area dahil ngayon yung nagiging dahilan ng uh, hindi hindi nila ma-update yung kanilang uh, mga pamilya sa iba't ibang lugar dito sa Mountain Province dahil bumagsak nga yung signal. Bandang uh, mga hapon ay bumalik na rin yung uh, mga signal ng uh, komunikasyon dito sa area. Ninya, Jack?
Okay, um, J M, kanina sinabi mo nga isa ang naitalang nasawi uh, sa paghagupit ng bagyong Uwan diyan. Ano ang reason, ano ang rason kung bakit siya nasawi?
Ninya, dahil dun nga sa nangyaring landslide o mudslide dun sa area ng uh, Barlig, Barangay uh, Latang. So sabi ng uh, P D R R M O ay hindi naman daw talaga landslide prone area yung uh, lugar na yon. Talagang uh, nung gabi lang o alas tres ng, uma- uh, ng uh, madaling araw kanina ay uh, sobrang lakas ng ulan kaya naman yung uh, lupa dun sa area na yon ay uh, talagang gumuho. At uh, tinanong din natin kanina, Ninya, kung uh, residential area ba yon. Sabi nung uh, P D R M O, may ilang mga kabahayan lang na nakatirik dun sa area pero hindi naman daw talaga maraming tao at mismong yung bahay lang yung uh, natabunan. At uh, yun nga, sabi nila ay agad naman silang nagsagawa ng rescue operation pero itong uh, senior citizen na biktima ay hindi na talaga naabutan ng buhay. Ninya.
And uh, J M, kamusta yung mga kalsada dyan? Yung mga nagko-connect, sabi nga ni partner kanina, yung mga papuntang Sagada, may mga clearing operations ba or maayos na ang mga kalsada dyan?
Jack, as of four P M, merong isang area sa may uh, Tabuk, uh, Bontoc at Tabuk area road ang uh, sarado pa rin hanggang ngayon. Pero yun nga, uh, merong uh, mga area, dis, area din dito sa lugar na bukas na pero isang linya pa lang yung uh, pinapadaanan. So tanging dun lang sa Tabuk area o Tabuk uh, uh, City, uh, papunta sa may Tabuk City. Yun ang medyo ang uh, medyo pahirapan ang uh, pag, uh, re, uh, paggawa ng clearing operation dahil nga medyo maraming serye ng landslide na nangyari doon sa kalsada na yon. At doon din nangyari yung uh, ilang uh, pagbaha kasi Jack, nung uh, dinalaw namin o pinuntahan namin yung area na yon, uh, may, uh, may mga portion doon na yung mga tubig galing sa bundok uh, ay bumagsak na doon sa kalsada. So ang nangyari, naiipon bago bumagsak doon sa Chico River. So uh, ang nangyari, naipon yung mga tubig doon sa area, kaya halos parang kalahati ng gulong uh, ng uh, isang van yung uh, naipon na, na tubig doon sa area. Kaya pahirapan din yung uh, pagdaan na tanging mga malalaking uh, mga sasakyan lamang at uh, yung mga motorsiklo sigurado ay mahirapan doon sa area noon. After noon, Jack, doon doon na nakapwesto naman yung mga lands, uh, landslide na nangyari doon sa uh, sa kalsada na yon na hanggang ngayon nga ay uh, uh, nagsasagawa ng clearing operation itong uh, P D R M O at ilang mga kapulisan para madaanan na yung area na iyon. Jack.
Mm-hmm. Okay, uh, J M, hanggang ngayon ay uh, wala pa rin bang kuryente dyan? Medyo madilim kasi yung likuran mo, pero may nakikita akong mga ilaw eh. Ano ba yan? Uh, bumalik na ba yung kuryente?
Hindi niya halos sa uh, magbe twenty-four oras na ngang uh, walang kuryente dito sa buong bayan na, ng Bontoc, pati na rin sa ibang lugar ng Mountain Province. At uh, yun nga, yung nakikita nyo mga ilaw sa likuran ay yung mga ilaw lamang yan na sa mga solar lights. So meron mga dito, yung mga street lights dito, halos lahat solar lights. Kaya kung dadaan ka sa main road, uh, yun nga, may, may mga ilaw, pero dun sa mga kabahayan, sa mga establishmento, hanggang ngayon ay wala pa ring ilaw. So pahirapan. Yung actually, dun nga sa tinutuluyan namin ngayon ay uh, naglagay na lang ng generator. Pero uh, yun nga, uh, naubos din yung generator nila. Kaya hanggang ngayon wala ring uh, ilaw dun sa mismong uh, uh, tinutuluyan namin ngayon, Ninya.
Ah, J M, huling tanong na lang, na itanong mo ba sa P D R R M O dyan sa Mountain Province na kung naghahanda ba sila or anong klaseng paghahanda ang ginagawa nila dun sa sinasabi ng PAGASA na posibleng mag-recurve itong bagyong Uwan?
Jack, sa ngayon, ang uh, inaasikaso muna nitong uh, P D R M O, yung inuuna nila, tinututukan nila ay yung, uh, yung uh, mga kalsada dito sa uh, Mountain Province. Panigurado daw kasi may ilang uh, mga tulong na gustong iakyat dito ang uh, mga kababayan natin para dito nga sa mga residente ng Mountain Province. Pero dahil nga hirap yung mga kalsada, eh, paniguradong hindi daw yun makakarating. Pati yung mga rescue operations, hirap din sila dahil nga maraming kalsada dito ang uh, sarado pa rin dahil sa mga malalaking batong nakakalat, pati yung mga lupa. Kaya hanggang sa ngayon, uh, yun yung tinututukan nila hanggang bukas ay uh, susubukan daw nilang uh, maklear yung uh, mga daan na nandito sa papalabas at papasok ng Mountain Province. Jack.
Okay, maraming salamat, J M Pineda mula sa Mountain Province. Ingat kayo.